Hindi mapigilang mag-alala ng aktres at host na si Jolina Magdangal nang madala nga sa emergency room ang kanyang anak na si Vika. Ayon kay Jolina, masakit ang tiyan ni Vika tuwing umuubo ito at paiba-iba nga ang temperatura dahil na rin sa kanyang lagnat. Ayon kay Jolina, bumababa at tumataas ang lagnat ni Vika at nakakaramdam nga ito ng pananakit ng tiyan tuwing umuubo. Narito ang kanyang buong kwento. Bigat talaga sa kalooban pag nagkakasakit ang anak natin. Ilang gabi na rin ako hindi makatulog kasi pagising-gising si Vika dahil hirap siya sa ubo at sipon niya at nakamonitor kami kasi baba taas yung lagnat niya. May mga iniinom na siya na gamot mula nung Saturday na nagpa-check up kami. Kahapon naiiyak na siya kasi tuwing uubo daw siya, sakit nga ng tummy niya kasi siguro pag nauubo parang tumitigas yung tiyan niya. Tapos di na bumababa yung lagnat kaya agad-agad dinala na namin sa ospital. Mas naging okay siya ngayon kaysa kahapon. Daming bata sa ER, kawawa. Ingatan natin mga anak natin sa flu. Naalala ko parents ko kasi nasabi ko din kay Vika yung sinasabi nila sa akin dati pag may sakit ako. Anak, bigay mo na lang kay mama yung ubo at sipon mo para hindi ka mahirapan. Nasabi nyo din ba yun sa babies nyo pag nahihirapan sila pag may sakit? Ilang mga kaibigang artista naman ang nagpipray na sana nga daw ay gumaling na si Vika. Isa na dito ay si Noel Ferrer, Agot Isidro, Camille Prats, Dingdong Dantes, Kalat Karen K. Abad, Kyla Alvarez, pati na rin ang dating VP na si Leni Robredo at ilang mga kaibigan ni Jolina sa show business at mga fans at followers sa social media. Ayon sa mga magulang na kaibigan ni Jolina, mahirap talaga kapag nagkakasakit ang anak at makikita mo silang nahihirapan. Kaya naman ilang mga photos din ang pinakita ni Jolina at nag-update na unti-unti nang nagiging maayos ang lagay ni Vika ngayon.